Isinusulong sa Kamara ang panukalang Right to Disconnect para sa mga empleyado. Sa ilalim nito, hindi pwedeng istorbuhin ng isang employer ang kanyang manggagawa pagkatapos ng working hours. Yan ang ulat ni Mela Lesmoras.
Matapos ang halos 4 na taong pagtatrabaho sa media, nagpasya na si Dom na lumipat sa ibang kumpanya. Iba raw kasi ang stress at pagod niya noon at ang pangarap niya ngayon, magkaroon ng peace of mind at work-life balance, bagay na tinatamasa na niya ngayon.
For me, super halaga ng work-life balance kasi I came from a work na very high stress. Parang every step of the way, you have to be there. So ngayon, nararanasan ko yung work-life balance kasi kakalipat ko lang ng job. And one of the things na tinignan ko talaga sa pagtingin ng job is meron ba akong, magkaka-me time ba ako dito? Kasi hindi ko siya naranasan sa last work ko.
Sa Kamara, isinusulong na ang isang panukalang nagtutulak na mapagbuti pa ang kapakanan ng mga manggagawa sa bansa sa pamamagitan ng pagkakaroon ng sariling oras pagkatapos ng trabaho. Ito ay ang House Bill No. 9735 ni Cagayan de Oro City Representative Rufus Rodriguez. Sa ilalim ng panukala, target gawaran ng Right to Disconnect ang mga empleyado kung tapos na ang kanilang work hours. Ibig sabihin, maaari na silang hindi mag-reply o sumagot ng tawag pagkatapos ng trabaho para sila'y makapagpahinga na. Dito'y itinutulak ding magkaroon ng policy on after-hours use of technology ang mga kumpanya para sa mas maayos na sistema. Ayon kay Congressman Rodriguez, bagamat napadali ng makabagong teknolohiya ang ating buhay, naging daan din ito para magkaroon ng dagdag trabaho ang mga empleyado, bagay na nakakaapekto sa work-life balance at dapat ay matugunan na. Eh ang ating mga kababayan, pabor naman kaya sa Right to Disconnect Bill?
Pabor po, para po nakakapagpahinga na po yung kagaya ko pong empleyado na nakapag spend po kami ng time sa family po at nakakapagpahinga po.
Depende naman po yun sa sitwasyon. Kung sakaling may emergency naman na humahabol, pwede naman pagbigyan. Tanungin mo kung may kasamahan ka pang okay, mas okay sila sa oras na yun. Kung wala naman, pagbigyan mo na.
Sa Enero, nakatakdang magbalik sesyon ang Kongreso at inaasahang isa ang panukalang ito sa mga tatalakayin ng mga mambabatas. Mela Lesmoras para sa Bayan.